Paano na ba yan?
Ay! Ano yan?
Ah, bakit?
Ilalagay mo dyan? Sa microwave?
Oo, oo.
Hindi, hindi yan pwede yung ano, karton.
Ano nga pwede?
Ilagay mo dun sa ano, parang plate na pang microwave. <laughs>
Bakit hindi pwede to?
Yun, ayun o, mayroon dun. Puntahan mo dun.
Hindi, hindi bakit hindi?
Sa lalagyan. Hindi pwede yan. O, lalo na yung styro, matutunaw yan dyan. <laughs>
Ano ba to?
Ano yun, ma-microwave mo yan?
Mm. Pwede ba to?
Ay, hindi pwede yan.
Bakit?
Ala, karton yan. Hindi pwede, ano yung masusunog yan. Ano ba yan? Ay, yung tira?
Mm.
Hindi yan. Hanap ka ng babasagin or yung ano, yung microwavable <laughs> plate. Kuha ka dyan. Hanapin mo.
Ay, oh, sige.
<laughs> Tingin ka.
Sige, kasi mamaya. Bakit ganun? Ganun ba yun? Bawal papel?
<laughs> Oo, hindi pwede yan. Hindi pwede yan. O sige, hanap ka dyan. Meron dyan. Yung ginagamit namin.
Bye.
<laughs>
Babasagin?
Oh, babasagin. Meron dyan parang babasagin.
Ito.
Ayan, pwede yan. Yan.
Pwede, nakasaksak na yan eh.
Oh, dapat hindi pa. Ano number mo ba nilagay?
2.
2. Oh, pwede na yan.
Ayan, ganun pala yan. Wala kasi siya ano yan eh. Wala sa States.
Oh, alisin mo yung papel.
<laughs>
Yan.
Kaya bahala mo. Basta pa.
Amuyin mo nga, baka mamaya ipanis na.
Parang panis na yan.
Lo.
Okay na. Okay na yan?
Pwede na yan.
Iba yun.
Number 2, siguro dagdagan mo, gawin mong ano.
Okay ako. 3. Yun lang kung ilang minutes yan.
Panis na yung isa?
Panis na to.
Ah, wag mo na isama yan. Panis na pala eh. Tira lang kasi yan eh.
Bigay ko na sa aso. Nag-alaga ko dun. <laughs>
Ka, i-medium mo lang yan.
Kaya pa.
Susunog yan.
Parang nag-iingay na dun sa... Parang lakas.
Bantayan pa talaga. Pwede na iwan. Linisan mo yan. Ang dumi.
Oo. Yun.
Kaya marunong ka na gumamit niyan?
Ay, oh.
Ay! <laughs>
Ganyan pala.
Inaalis yan, hindi yung dadalhin mo lahat yan.
Yun nga eh.
Sa kuryente yan eh.
Tinitingnan ko, saan ba yun? Pinipindot pala.
Alisin mo na para malinisan.
Lahat na to. Maya na.
Ubos yan.
Okay na?
Si Dylan na.
Naamoy ko na mabango.
Di pa yan.
Sige na.
Na-stop na oh.
Okay, tanggalin mo na.
Pwede na yan.
Pwede na. Cut into pieces na lang.
Ah, saan pala?
Nagising na sila.
Ay, yung timer 2 minutes pala.
<laughs> Okay na.
Yan. Tanong ko lang.
No.
Paulit-ulit ko yung... Pwede ba yung ano, yung platong ganito?
Hindi pwede yan. Hindi pwede. Matutunaw yan.
Pwede naman.
Yung ano, kung pwede ba yun? Plastic kasi yan eh. Oh, pero kung maano naman na plastic, pwede na rin. Pero yung mga transparent na plastic, pwede yun. Okay.
Huwag ka nahawakan dito. Mainit yun ah.
Oh, hindi na.
Mainit, nahawakan mo.
Hindi ko saan mainit. Yung ganito.
Pwede yan. Oo, pwede yan ganyan.
Ha? Ikaw.
Naku, hindi pala nainit na ref to.
Baby cow. Hi, say hi. Oh, tama na. <laughs>
Natin yan, tirahin na natin yan.
Oo.
Mahal ba?
Yung mani, lagyan ko ng peanut butter yan.
Wala ka namang pang-blender.
Pwede sa blender.
Blender.
Apat lang, hindi makaya ng pito. <laughs> Pero bawal yung kamatis. Oh.